Hello guys, kumusta po kayo? Magandang umaga po sa iyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Dito tayo ngayon sa Barangay Calibuyo guys. Hinihintay natin si engineer kasi dito kami papangita kasi may bagong project dito na naman at ibibigay sa akin. At unang-unang araw ito ngayon, no? Kaya hindi natin alam pupuntahan guys, kaya hintayin natin. Yan guys, oh. Tingnan nyo. Yan kalsada papuntang Calibuyo, yan. Yan guys, yung barangay hall guys. So, yan. Barangay Hall Calibuyo. Dito ako naghintay ngayon guys. Nabago na pala to guys. Samantalang dati one way lang to guys. Ito malaki na two lanes na. Kaya sige guys, update ko na lang mamaya guys pag yan guys, oh, nandito na tayo sa Calibuyo, oh, yan. At bagong project na naman to. Yan oh. Pugi kamay, kamay. Di. Dito sa Calibuyo guys, oh, magaganda palang bahay dito eh, no. Yun. Yan guys. Ayan oh. Yan guys, oh. Maganda ng bahay dito. Hindi pa tapos, katatapos lang siguro to guys. Yan. Dito sa Calibuyo guys. Ito sa taas guys. Ayan, oh.